Kamakailan lang ay nabalita sa buong mundo na marahil natagpuan na raw ang nawawalang City of Atlantis. Sa mga hindi pa nakakaalam, ito ay isang sikat na kwento mula pa sa Europa na mayroon daw isang makasaysayang syudad na kinalaunay nawala at pinaghihinalaang lumubog sa ilalim ng dagat. Pero sa makabagong pananaliksik ay sinasabing malaki ang tsansa na hindi ito lumubog sa tubig kung hindi lumubog sa disyerto na tila ba kinain ng buhangin. Ang nawawalang syudad ng Atlantis ay talagang pumukaw sa atensyon ng nakararami dahil sa napakagandang kwento nito. Totoong lugar ba ito o haka-haka lang? Bakit ito pinag-uusapan ng maraming tao? At kung totoo nga ito, saan naman ito matatagpuan? Yan ang ating aalamin.